Muling maghahain ang mosyon ng grupong Tanggol Wika
Tanggol Wika sa Korte Suprema na baligtarin ang desisyon nitong pumapanig sa CHED na tanggalin ang Filipino,
na huwag isama sa mga required na subject sa kolehiyo ang Filipino.
Panitikan at Philippine Constitution.
Pag inalis ang Filipino at panitikan sa curriculum, ay mawawalan ng espasyo ang nasyonalismo, ang pagpapahalaga sa sariling kultura at iba pang mga mahalagang ah, values na dapat natututuhan ng ating mga estudyante.
Good morning, class. We are all done discussing the works and poems of Rizal. So now let's proceed with our next topic, which is his famous novel, El Filibusterismo and Noli Me Tangere. I assume that you're familiar with these two novels, okay? So do you have an idea? So now, could someone in this room share with us the significance of these two novels to our history? Yes, Mister Recamata?
Sir, pwede po bang Tagalog?
Huh? My question is in English. What do you think should answer like that, Mister Recamata? When someone asks you in, in English, you should answer in the same way. College ka na. Yet you can speak like this. How stupid you are. Nag-aaral ka ba? Stupid you are. Nag-aaral ka ba?
Aba, sir, sumosobra na po ata. Tila nagiging dayuhan na rin kayo sa sarili nating bansa at nakalimutan nyo na ang sarili nating wika. Ang wikang Pilipino. Paano na lamang ang sakripisyo ng ating mga bayani at mga ninuno natin? Alam nyo sir, hindi na ako magugulat na isang araw ay sumang-ayon kayo sa pagtatanggal ng asignaturang Pilipino sa ating bansa at sa ating paaralan.
Tama, wikang Pilipino, hindi lamang nakatago sa likod ng pahina. Ito ay buhay sa bawat Pilipino. Nasa bawat tahanan, bawat sulok ng bayan, at sa bawat patutunguhan, ito ang dahilan ng ating pagkakaintindihan.
Sa'yo po ng bayad.
Sang-ayon ako, sa kalsada, sa tahanan, sa palengke, at sa sulok ng lansangan, naririnig ang wika, malinaw, buhay at makulay. Tunay ang damdamin, dala nito'y saya, kapag Pilipino na ang winiwika.
Wika natin ay bunga ng sakripisyo, kaya dapat pahalagahan at ingatan ito.
Wika'y pagyamanin, wika natin, salitain.
Kabiyak ng ating gunita.